Napanood ko na tong bagong Filipino zombie movie na to at ang tanong, maganda nga ba? Hindi ko na kukwento yung synopsis kasi nagawan ko na to ng trailer review, so reaction na lang to. Title ng movie, Outside. Isa talaga sa pinaka nagustuhan ko dito dahil meron silang bagong tinry sa mga zombies. Kasi dito, di ba, nagsasalita yung mga zombies tapos kung ano lang yung huli nilang nasabi bago sila nategi, ayun yung sinasabi nila na kinda cool and creepy at the same time. Meron pa nga ditong nagdadasal na zombie. Ako kaya, ano kaya, no? Siguro nagmumura ako. <laughs> Gusto ko rin yung itsura and galaw ng mga zombies dito na hindi mukhang kengkoy na tumatumbling or bumabalentong. <laughs> Kumbaga dito, hindi talaga sila zombies na mga undead. Kumbaga tao pa rin sila pero may sakit or infected lang. In terms of performance naman ng mga actors, medyo halo ako dito dahil may ilang mga nagalingan ako pero may mga ilang pwede na kasi medyo halatang umaacting lang. Pero si Sid Lucero dito as Francis, grabe, what a performance na madadala ka talaga and matatakot ka dun sa acting niya. Ang nakakatawa pa nga sa may movie na to, tuwing maiisip mo na, hindi, kasalanan niya to eh. Pag inisip mo pa ng mabuti, may maiisip ka pang may pinagmulan pa eh. Kunwari, kasalanan ni Joshua kaya nag-berserk yung tatay niya tapos nategi si Enchong. Pero syempre, kasalanan din naman ng tatay niya kasi kinukupal yung pamilya niya. Tapos kasalanan din ito kasi ganyan, tapos kasalanan ito kasi ganyan. Walang katapusan na may kasalanan eh. Alala ko pa nga sa may opening nito, dinouble check ko pa kasi sobrang tahimik, akala ko nakamute. <laughs> Also love the look of the PD kasi ayun din yung nakadagdag takot sa may buong film. Tuwa din ako hindi sila natakot na gawing madugo, hindi pakita talaga on screen para mas mag-grasp ng audience yung mga bigat ng mga nangyayari. Kung usapang cinematography and camera movement naman, ang daming picture perfect scenes dito, lalo na yung mga blockings nila. Usapang story naman, nagustuhan ko dito yung layers niya na ano nga ba yung meron doon sa may bahay na yon at paano nga nakadagdag yung problema na yon maliban pa nga doon sa zombie apocalypse doon sa labas. Mula una talaga mako-curious ka kung ano nga ba talagang meron sa may bahay na to and yung mystery na yon ayun yung dadalhin mo kaya papanoorin mo talaga hanggang dulo eh. Gustuhan ko rin dito yung unti-unti nilang pag-reveal na hindi nga anak ni Francis si Joshua, na kung papakinggan mo nga yung dialogue, paunti-unti na rin nilang sinasabi. I also love how they connect the issues ng tatay ni Francis here na sinasaktan nga siya nung bata siya and hindi siguro siya pinapalabas and ayun nga, bumalik sa kanya yon at naging ganun din siya nung nandun na siya ulit sa may bahay nila. Pero may mga other elements or hints din na masama nga talaga yung tatay niya kasi nga 'di ba parang hasyendero sila tapos nagnanakaw sila ng mga lupain sa mga farmers tapos nakikita nga din yun ni Sid, hence yung trauma nga niya. Something interesting lang din doon sa title niya na Outside doon sa may film na nung una, naghahanap sila ng mapagtataguan pero sa dulo, gusto naman na nilang lumabas na. Kasi nga siguro yung threat doon sa loob mismo ng bahay with Francis, mas malala pa kaysa doon sa mga zombies na nasa labas. Siguro sana lang mas na-explore yung past nung tatay, nung character nga ni Sid Lucero, doon sa family niya kasi parang sa dulo, parang, ah, yan na yun. Na akala mo parang meron pang mas heavy na sikreto or whatsoever. Sana lang din yung pag-alis ni Joshua may pinatunguhan na sana may nakita siya kung ano man or may nakasama siya mga sundalo or mga pulis.
Kahit ano, something, kasi ang random lang na nandun siya sa may tulay na sobrang coincidental. To be fair, nagustuhan ko rin naman yung scene na sinabihan ni Francis yung anak nga niyang si Joshua na anak, kasi nga kahit nagalit nga siya dito, kahit hindi naman talaga niya to anak, mahal naman din talaga niya si Joshua eh. Siguro lastly, nagustuhan ko yung detail na hindi kinuha ni Joshua yung relo doon sa may tatay niya, unlike doon sa tatay nga niya si Francis, na it maybe symbolizes yung pag-end niya ng cycle and pag-let go niya doon sa past nila, unlike nga doon sa tatay niya na umuwi pa doon sa bahay nila despite yung mga nangyari sa kanya, and also, kinuha pa niya yung gamit na galing sa tatay niya na sobrang kinakagalit niya. Overall, na-appreciate ko tong film na to, maganda yung zombies, pero mas nagustuhan ko pa rin yung Diingon Nato. So yun, ang title na to, Outside, and ang torta rating ko ay 8 out of 10.